Hello mga idol, ayan ang Roundbolle dito na may patubig-tubig. Kunan ko muna ng video. Dito lang ito sa Saudi Arabia, sa Al-Mitnab mga idol. Nag-relax ako muna kasi pagod na yung likod ko. Sa hindi pa nakapunta dito, ayan ang mga lugar dito mga idol sa Saudi Arabia. Ganito kaliwanag mga idol paggabi. Ayan. Ewan ko kung ano yung sa loob. Bibilis mapatakbo sila. Wala magawa eh. Gantay ng amo. Ewan ko kung anong oras ang pag-uwi ko sa Albadaya. Ayan. Daming sasakyan paggabi dito mga idol. Siyempre bukas wala namang pasok yung mga bata. Kaya lumakwatsa lahat ang mga Arabo dito. Ayan. So thank you for watching. Bye bye. Please subscribe, like and share.